Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Marites. Gusto ko pong ibahagi ang karanasan namin sa BaryoSanMiguel, isang maliit na baryo sa Capiz. Alam kong marami na kayong narinig na kwento tungkol sa aswang, pero ang sasabihin ko ngayon ay hindi basta chismis. Totoo ito at ako mismo ang nakasaksi. Noong bata pa ako, mahilig akong makinig ng mga kwento mula sa matatanda. Lagi nilang binabanggit na may mga nilalang na hindi nakikita sa araw, pero gumagala tuwing gabi. Hindi ko akalain na darating ang araw na magiging bahagi ako ng kwento na dati akala ko'y kasinungalingan lang. Taong 2011 nang lumipat kami ng pamilya ko sa BaryoSanMiguel. Doon lumaki ang nanay ko kaya naisipan niyang bumalik at doon na lang mamuhay. Tahimik, payapa at malayo sa syudad. Isang tipikal na baryo, mga bukirin, mga bahay na yari sa kahoy at pawid, at mga taong halos magkakakilala na lahat. Una kong napansin ay ang pakiramdam na para bang may nakatingin sa akin tuwing gabi. Sa tuwing lalabas ako para umigib ng tubig o maghugas ng plato, ramdam kong may mga matang nakamasid. Pero pinapalipas ko lang dahil baka guni-guni lang daw ng bagong lipat. Isang araw, ipinakilala ako ng pinsan ko sa isang binatang taga-baryo rin. Si Arnel ang pangalan niya. Magalang, matulungin, at may ngiting parang laging may tinatagong sikreto. Madalas kaming mag-usap kapag nagkikita sa may poso. Hanggang sa hindi ko namalayan, unti-unti siyang naging malapit sa akin. Lumipas ang mga buwan at ramdam kong nahuhulog na ako kay Arnel. Siya rin, halatang may gusto sa akin. Pero mapapansin kong kakaiba siya. Minsan, bigla na lang siyang mawawala sa gitna ng usapan. Kapag tinatanong ko kung saan siya galing, lagi niyang sagot ay, may pinuntahan lang ako. Isang gabi ng Hunyo, habang naglalakad ako pauwi, nakarinig ako ng iyak ng sanggol sa may likod ng palayan. Dahil likas akong matulungin, agad kong nilapitan. Pero pagdating ko roon, wala akong nakita. Walang tao, walang sanggol. Ang naroon lang ay mga yapak ng tila hindi pangkaraniwang hayop. Mahaba at parang may kuko. Kinabukasan, ikinuwento ko ito kay Arnel. Ang sagot niya, baka lang may nagpapatawa sa'yo, wag mo seryosohin.
Pero napansin ko ang pagkailang sa kanyang mukha. Para bang may alam siya pero ayaw niyang sabihin. Ilang linggo lang ang lumipas, kumalat ang balita sa baryo. May natagpuang patay na baboy sa kulungan. Butas ang tiyan at wala nang laman loob. Sunod-sunod itong nangyari sa iba't ibang bahay. Ang sabi ng matatanda, gawa raw yun ng aswang. Lalong lumakas ang kaba ko ng isang gabi, habang natutulog kami, bigla na lang may kumalabog sa bubungan. Nagising kaming lahat at narinig ang yapak ng isang mabigat na nilalang. Nang sumilip ang tatay ko, nakita niya ang anino ng isang malaking ibon, higit pa sa laki ng tao. Agad siyang kumuha ng itak at sumigaw, "Lumayas ka!" Doon ko narinig ang kakaibang iyak. Hindi iyak ng tao, hindi rin tunog ng hayop. Isa iyong nakapangingilabot na halakhak na parang galing sa ilalim ng lupa. Kinabukasan, hindi ko na nakita si Arnel. Halos isang linggo siyang hindi nagpapakita. Nang bumalik siya, maputla at halatang pagod. Pinilit kong tanungin kung ano ang nangyayari. Doon siya napayuko at nagsabi, "Marites, may dapat kang malaman. Hindi ako normal na tao. Hindi mo ako dapat lapitan." Siyempre, hindi ko siya pinaniwalaan. Mahal ko siya at handa akong tanggapin kung ano man siya. Pero isang gabi, pinatunayan niya ang lahat. Habang nakaupo kami sa ilalim ng puno ng mangga, nagpaalam siya. Sabi niya, kailangan na niyang umalis. Sinundan ko siya hanggang sa dulo ng palayan. Doon ko nakita mismo. Unti-unti siyang nagbago. Ang kanyang balat ay nagdilim. Ang kanyang mga matay nagningning ng pula at ang kanyang katawan ay nagbaluktot. Hanggang sa naging kalahating tao at kalahating hayop. Nakatayo ako, hindi makagalaw. Ang lalaking minahal ko ay isa palang aswang.
Umalis ka na, Marites. Hindi ako ligtas para sa'yo.
Sigaw niya. Pero hindi ko siya iniwan. Sa halip ay nilapitan ko siya at sinabing, "Kung ano ka man, mahal pa rin kita." Ngunit hindi natapos doon ang lahat dahil kinabukasan, buong baryo ay nagtipon-tipon. Nadiskubre nilang si Arnel ang may kagagawan ng mga pagkamatay ng hayop at pagkawala ng ilang tao. Nagpasya ang mga matatanda na tapusin na siya. Isang gabi, nagsama-sama ang mga lalaki ng baryo, dalang sibat, itak at bawang. Pinuntahan nila ang kubo kung saan nakatira si Arnel. Ako, pinilit kong sumama kahit pinagbawalan.
Pagdating namin doon, tumambad si Arnel sa gitna ng dilim. Nakangisi at nagbago na naman ang anyo. Ang katawan niya ay lumaki. Tumubo ang mahahabang kuko at ang kanyang bibig ay nagkaroon ng matutulis na ngipin. Nagkaroon ng matinding laban. Isa-isang sumugod ang mga lalaki, pero isa-isang tumilapon. Ang aswang na si Arnel ay napakalakas. Ang mga sigaw at iyak ay umalingawngaw sa buong baryo. Dumating ang sandali na ako ang kanyang nilapitan. Nakatitig siya sa akin. Duguan ang kanyang bibig. Pero sa kabila ng lahat, nakita ko pa rin ang Arnel na minahal ko.
Mahal kita. Pero hindi na ako pwedeng bumalik. Patawarin mo ko.
At bago pa man siya sugurin muli ng mga tao, siya mismo ang sumibat sa sarili niyang dibdib gamit ang sariling kuko. Napatili ako at napaluhod. Nakita kong dahan-dahan siyang bumagsak sa lupa. Bumalik ang anyo bilang tao. At ang huling salitang binitawan niya ay, "Salamat, Marites." Pagkatapos noon, wala nang muling napaulat na aswang sa baryo. Ngunit hanggang ngayon, dala ko ang alaala ng lalaking minahal ko, na naging halimaw sa paningin ng iba, pero sa puso ko'y nanatiling tao. Kaya ko po ito isinulat para ipaalala sa lahat na hindi lahat ng nilalang ay pinili ang kapalaran nila. May mga sumpang hindi nila ginusto at may mga pusong umiibig kahit alam nilang wala silang lugar sa mundo ng tao. Kung may makakabasa nito o makakarinig, sana'y huwag niyong husgahan agad ang mga kwento tungkol sa aswang. Dahil minsan, nasa likod ng halimaw ay isang pusong marunong magmahal. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.
Dark Hours with Chris.